Dancing to the beat with D J Eric Snake.
Dayang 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 dayang. Dancing to the beat with D J Eric Snake.
Hangak guys. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Kaya hangak ko guys. Eh, manapog ko guys. Ah, manapog trapo sa mga kuan guys. Sa mga wall dito sa kusina. Hangak guys. Hanggang dito na yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.